Yon, sa may mga Rouser 125, yung NS125 mga boss, ano, baka maka-encounter kayo na bigla raw namamatay.
Mga boss, yung NS125 na yan, ang problema niya, namamatay din bigla.
So kalimitan, kapag ka ganito ang problema, wala naman siyang trouble code.
So, ang gagawin lang naman dyan, eh, yung fuel tank mga boss.
At walang iba.
Ay,
And then yun, sabi nung may-ari, palinis daw niya yung FI system.
may tubig.
So chinek natin muna.
Fuel.
Nakita natin na parang nagtutubig yung loob ng tangke.
Nagkakaroon ng papatay-patay. May tubig yan.
And yun, doon pa lang, fuel tank ang pagtutuunan natin ng pansin.
Wala naman problema yan.
Wala tayong gagalawing iba, kundi magre-reset lang tayo pagkatapos nito. Tapos, yun, chinek na natin kasi yung spark plug. Yung mga basic mga boss, chinek na natin. Pero, syempre, yun nga ang concern ng may-ari. Bigla na lang daw namamatay. Tapos, yun, pag in-start niya, medyo matagal. Tapos, yun, nabubuhay naman. Problema, papatay-patay daw. So, kalimitan talaga, kapag walang gano'n, walang trouble code, ano. Ang gagawin nyo lang, tanggalin nyo yung fuel tank. So, kalimitan sa fuel tank nito ay nagkakaroon ng tubig. At kapag ka nagkaroon ng tubig mga boss, ayun, mahihirapan na siyang umandar, magpapapatay-patay, at syempre mahinang bumatak. Kaya ang gagawin natin mga boss, drain lang tayo ng fuel tank. So yun, pwede nyong i-DIY mga boss kasi wala namang ibang problema si NS125 na na-encounter tayo kundi yung ganyang problema. And sa online mga boss, yung fuel filter nito wala pang gaano nabibili, kaya ang ginawa ko dito, hinugasan ko na lang. Ito mga boss, medyo mahirap talagang i-drain yung fuel tank nito. Kaya tiyaga-tiyaga lang sa pagtanggal ng gasolina. Kasi yun nga, may mga natitira to. Hindi kasi ito katulad nung Rouser 135 na merong fuel cap. So pinapadaan ko ito mga boss ay dito sa lalagyan ng fuel gauge. So kapag ka natanggal na natin yung fuel gauge, yung sa sending unit mga boss, doon natin padadaanin. But merong natitira yon. So may ginagamit lang tayo na pang sip-sip dyan para pang-vacuum para ma-drain. Tapos ibibilad na lang natin sa araw or i-blower na lang natin para ma-drain. And ayun mga boss, ayan, tumatapon pa. Kaya lang ang dami talagang tubig-tubig na tumatapon. So hindi ko na sinahod ng maayos. Basta kung ano lang yung makolekta, yun na lang. Mangalat man, eh di itatapon din lang naman yung kanyang gasolina.
So yun, ganyan lang yung proseso natin sa panggagawa ng Rouser 125 NS. Yun nga, base doon sa concern ni boss, chinek naman natin lahat eh. Kaya wala tayong ibang nakitang problema kundi itong tangki niya. Nagkakaroon siya ng tubig, maraming tubig mga boss. So yun lang ang medyo matagal dito kasi hindi nga natin direktang nakukolekta yung laman ng langis, ng tangki na gasolina. Kaya inaalog-alog lang natin. So yun, meron pa rin tira yan. Kaya ang gagawin dyan, isasaksyon natin yan. So kita naman dito, naalog lang pero maraming tubig. Ang gagawin, yun na nga, i-drain. Drain pa rin yung tangki. Maraming paraan sa pag-drain ng tangki mga boss. So ito, kita naman natin, ayun, pumuputi. Ibig sabihin, tubig yon. Pag yan ay tumindag, konti na lang matitira niyan. Halos puro tubig na lang yan. Kaya isa yan sa problema ng Rouser NS125 na laging namamatay. Baka maka-encounter kayo niya mga boss. Kaya yun, shinare ko lang sa inyo.